Ayan, isang magandang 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 araw po sa inyong lahat, ano. Ah, ito naman po ang gagawin natin ngayon ay matapos na tayo sa pinto, no. Sa huli na natin babarnisan, gawa muna tayo ng pinaka-grills, ano.
Hintayin mo barya.
Ito po ay gusto ng may-ari ay simple lang, ano, kaso lang stainless.
Darating na yan eh.
Dahil makalawang sa kanila, maalat yung lugar nila, yung singaw ay ilog, maalat yung singaw, ano, at mabilis kalawangin kapag bakal. Ayaw nila ng bakal, gusto nila stainless. Simple lang. Yan lang po ang ating gagawin, no? Parang rehas-rehas lang. one twenty by one twenty. Tapos yung clearance niya, yung spacer niya ay twelve centimeters lang po, ano. Tara, umpisa na po natin. Let's go! Let's do it! Ito po ay ang ating stainless ay three fourth by three fourth by one point two, no. Ito po ay binili ko ng dalawang piraso, no, sa pinaka ano pa, malayo, malayo pinagbilang ko. Ngayon ito po ay dahil sa nakabike lang ako, hindi ko kayang bitbitin ng buo. Dahil ang kailangan natin ay katulad ng sinasabi ko dito kanina ay one twenty by one twenty. Pinaputol ko na po siya ng ano, bali eight pie. Ah, di ba? eight pie, two forty yun, two forty, two forty-four. Ayan. Pinaputol ko siya doon, tapos ang matitira, magiging butal ay four feet, no? Dahil six feet, ano, twenty feet po ang ano eh, isang buong bakal, eh, no? six meters po yun. Kaya pinaputol natin ganito para mabitbit natin sa bisikleta, no? Dahil tayo po ay nung bumili nito, nakabisikleta lang, ano. Ang bili po natin dito ay one one ang isang ano, isang piraso, one one, ano. Ay dahil sa kakilala tayo doon, nakuha natin ng isang libo, no? Isang ganito. Uh, dahil matagal na tayo suki niyo, kakilala na talaga tayo doon. Dahil doon talaga tayo kumukuha ng mga bakal, stainless, ganyan, bakal. Dahil doon yung mura, dahil kilala nila tayo, kaya nakakatipid tayo, no? Ayan. Idea ko lang po yan, ha. Ayan, maraming po salamat. Oh! Ayan na po, tayo magsisimula na magtrabaho. Ang una po natin, sukatin na yung dulo, no? Eskwalahin po natin. Ayan.
Hindi na eleven ten na.
forty-five po.
eleven ten.
Ayan.
Oo.
forty-five muna po natin yung dulo. Hindi makita. Ayan. Ayan po yung ating ano. Eskwalahin natin siya, no? I forty-five natin. Mas maganda talaga yung forty-five na ginawa sa plywood eh, kaysa sa gantong
Kumain na kayo, hindi? Ah.
Ayun, nandiyan sa ano.
forty-five na to. Parang wala akong tiwala masyado rito.
Kailan duty?
Wala pang trabaho yan.
Wala pa.
Hindi katulad ng provide na plywood, maganda. Talagang eskwalado, eskwalado.
Sino magre-release ka lang?
Hindi masyado makita, ano? Dahil ano lang ating gamit ay lapis lang. Wala tayong
Jason, sando yung doon na sando yung binigay.
Tutuloy na yung tindahan mo, di?
Hindi pa, tagal pa yan.
Siya, kala ko
Gumagawa lang eh, gagawin, magagawin na siya.
Paano kung wala ka na? Ibig sabihin, todas ka na.
Ano, ano, ah,
Hindi masyadong kita ang ating ano, pagbibideo.
Putol na tayo, no? I-divide na lang natin. Kakasa muna natin, ano? one oh six. one sixty. Unahin muna natin yung kabilang side, ano? Kuha natin yan ay sixteen point five.
Ayan, yung kabila naman ng weldingin natin. No? Ito, two point one point two lang po ito, no? one point two lang ang ginamit natin, kaya kailangan dahan-dahan lang po ang pag-ispatinaan nyo po yung Ferrari para po hindi mabutas, ano.
Ah, yes, magandang magandang araw po sa inyo, no. Ah, ngayon lang po tayo magsisimula ulit magtrabaho, no. Yung pong ginawa natin kahapon na stainless na ito pong grills na i-welding po natin, ano. Ngayon po ay i-edgerin naman po natin, ano. In-edger ko na po kahapon yung iba nito, kaso lang po hindi natin natapos dahil gabi na, no. Ngayon po natin itutuloy. Ang pag-edger nga po pala ng ng stainless ay hindi po ito parang bakal. Magkaiba po yung bakal sa stainless, ano. Yung stainless po kasi, pag tinignan nyo, akala nyo po ay butas. Hindi po butas yun. Basta't maganda pagkaka-welding nyo, ha. Hindi po butas yun. Yun po ay hindi maganda pagkakapatong ng welding, ano. Uh, papakita ko po sa inyo yung mga ano, no. Ay, example na ganyan. Ayan po, katulad niya, no. Kita na po ba? Ah, hindi masyado makita. Ayan, yan, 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 yan. Kala nyo po may butas ng maliit, ano. Hindi po butas yan. Kailangan po yan, edgerin nyo ng gusto para mawala po yung itim na maliit. Ano. Hindi po siya butas. Maganda lang, ah, ano po yun. Malalim lang ang pagkaka-welding niya, pagkakaluto ng welding. Hindi po kasi ito katulad ng bakal, ano.
Ang bakal kasi kahit pagpat anuin mo, laktaw-laktaw pwede. Ito kailangan dikit-dikit ho talagang pagkaka-welding ng stainless, ano. Tara po at hasain na natin, ano. Let's go. At saka kung kayo po ay maghahasa nito, huwag nyo nang pakalatin masyado, no. Yung talagang welding lang mismo ang agerin nyo, no. Para hindi po masyadong marami yung hasain ninyo. O, halimbawa kung ito ay pipinisin nyo, ibabaping nyo pa, iano nyo pa hanggang sa one hundred, three hundred na, ay one thousand na liha, tapos isosoft buffing nyo pa. Makapa, ah, matagal po. O, di, kaya kailangan po, yung mismo lang ano ang pinagweldingan lang po ang hasain nyo, no, agerin nyo, para hindi na masyadong dumami yung trabaho nyo. Ayan, ito po, ipapakita ko sa inyo, akala nyo butas. Ayan, nakikita nyo po ba? Kita po ba? Ayan, akala nyo po butas, ano. I-agerin, ay, hasain po natin ng ager yan. Tingnan nyo, mawala po yung butas na yan. Ayan, kita nyo po. Wala nang butas, di ba? O, di ba? <laughs> Yan po yung diskarte. Kaya akala nyo butas, pero hindi po yung butas. Malalim lang po ang pagkakaispat niyon.
Ngayon, bali, hasain na po natin ng one fifty, ano. Ayan, one fifty itong panghasa natin. Para kumi-, medyo kuminis na. Tsaka natin eh, ano yun ng one thousand. Ito ay sa amin lang naman. Hindi naman talaga to sobrang selan. Pero kapag ka sa ibang ano po, nagpapagawa ng stainless, kailangan po maselan. Talagang tatapusin nyo po yun. one hundred, one fifty, one, hanggang one hundred, one twenty, one fifty, three hundred, six hundred, one thousand, one thousand five hundred, at saka two thousand. Tapos soft buffing. Puro, sasamahan nyo na po ng soft buffing nyo pag nasa thousand na po kayo. Tapos, yung pambasahan po natin, yung pambuffing, yung huli. Yun po yung pinaka ano na. Natapos na po natin ano. Hindi, hindi lang natin masyadong pinulido. Kiniskis lang natin ng one twenty, tama na yun. Eh. Pag binaping natin masyado pang matagal. Sa amin lang naman to. Ang importante, hindi siya kalawangin, ano. Yan, kakabit na po natin.
May may tinda kayo mineral?
Oo.
Naka. Ayun, inabot yung kahoy. Inabot ang kahoy. Dapat talaga mabaklas na yung pinaka niya.
Peter, linisin na lang natin.
Kailangan baklasin natin yung pinaka kahoy niya sa taas. O, ginabi na tayo, no?
Uminom, wag na bukas, sabi ni Nene.
Hulugan muna natin.
Oo, tapos sabi naman ni Nene, sige Mare, ngayon na. Baka kasi bukas hapon na ako mainom. Kaya nga, para bukas, puhunan na lang, yun ang sabi ni Nene.
Baka bukas na natin ituloy ito. Gabi na.
Ah. May aayusin kasi dito sa bahay bukas, kaya ngayon na tayo mag-inom, sabi ni Lingling. Tapos sabi ni Nene, ano oras? Sa- sa- Sabi, mga seven. Saan tayo? Sabi ko naman, sige doon tayo kila Marivic, sabi kong ganon. Sabi niya naman,
Hindi na lang kila Marinelli tayo inom. May video ako, malaki T V nila.
ha?
Hindi naman, dito na lang.
Sige.
Eh, wala kang T V rito. Siyempre, iba, nahihirapan tumingin sa cellphone.
Sus, magsayawan na lang. Sige, Lingling.
Level loss, ay level ba? Ah, kailangan natin yung hulog, ano?
Hindi niya pa alam.